Magandang umaga mga kapatid, ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa ikatlong kabanata ng Lucas, talata isa hanggang anim. Sabi dito, ito ang sabi ng isang sumisigaw sa ilang. Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. Tatambakan ang bawat lambak at titibagin ang bawat burol at bundok. Tutuwirin ang daang liko-liko at papatagin ang daang bako-bako. At makikita ng lahat ng tao ang pagliligtas na gagawin ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Ang habilin ng Ebanghelyo ay handa ang daraanan ng Panginoon. Paano daw? Tambakan ang bawat lambak, tibagin ang bawat burol at bundok, tuwirin ang daang liko-liko at patagin ang daang bako-bako. Isa sa narinig kong paliwanag dito ay sinabi niya na ang sobra ay bawasan, ang kulang ay dagdagan. Kailangan sakto lang. Hindi ba't ganun ang kasalanan? Kapag may sobra kang ginagawa ay hindi na nakakabuti. Gayun din naman, kapag meron kang kailangan gawin pero hindi mo ginawa, kulang. Kasalanan pa din. Ang tanong, ang habilin ba nito ay para sa atin o para sa Panginoon? Hindi ba siya makakadaan kapag hindi naayos ang kanyang daraanan? Bakit natin kailangan paghandaan ito? Sabi rito, makikita ng lahat ng tao ang pagliligtas na gagawin ng Diyos kapag tayo ay nakapaghanda. Ang pagliligtas ay matutuloy kahit hindi tayo handa. Kahit hindi pa natin naituwid ang ating mga kasalanan. Dahil hindi naman nakadepende sa atin ang pagliligtas ng Panginoon. Ito ay nakadepende sa pag-ibig niya sa atin. Tuwing kami ay may lakad na pamilya at kaming mag-asawa ay nagkatampuhan sa pagpe-prepare or habang um, bumabiyahe, maaring hindi nagkasundo sa, sa mga dadalhin o nagkataasan ng boses dahil stress sa paghahanda.
Asahan nyo, tahimik ang buong biyahe. Siguro <laughs> yung mga mag-aasawa dyan, makaka-relate kayo. Hindi ba? Tuloy ang gala. Tuloy ang lakad. Tuloy ang plano. Pero hindi mo ma-enjoy ang ginagawa nyo. Buong biyahe walang nag-uusap. Pati ang mga bata apektado dahil ramdam nila ang tensyon sa inyong mag-asawa. Hanggang sa isa sa amin ang mag-umpisa na humingi ng paumanhin. Doon pa lamang mag-uumpisa ang tunay na saya. Doon pa lang mag-uumpisa ang kapayapaan ng plano. Ang saya ng pagbubuklod, ang saya ng pamilya. Totoong ang kaligtasan ay mangyayari, handa ka man o hindi. Ang problema, baka mamaya inililigtas ka na nga. Hindi mo ramdam dahil may puot sa iyong puso. Mga taong hindi mo pinapatawad. Maaring may nagawa kang kasalanan na hindi mo pa naihihingi ng tawad sa taong nagawan mo nito. Di ba yung pagiging guilty natin? Kapag ikaw ay may iniisip na kasalanan dinadala mo at alam mong hindi mo pa naihihingi ng tawad, napakabigat dalhin. Hindi mo maramdaman ang saya. Wala kang kapayapaan, pati ang pagtulog mo apektado. Kaya mga kapatid, paghandaan natin ang pagdating ng Panginoon. Siguradong sa pagmamahal niya ay maliligtas tayo. Ang tanong ay, handa ka bang maramdaman ito? Nalinis mo na ba ang mga bagay na makakaharang sa pagmamahal na gusto niyang ibigay sa atin, na gusto niyang iparamdam sa ating lahat? Ang hamon ng Ebanghelyo, isipin nating mabuti, ano pa ba ang mga dapat kong bawasan? Ano pa ba ang dapat kong dagdagan upang mas maging maluwalhati ang pagkikita natin ng Panginoon? Humingi ng tawad, magpatawad, Kung nagustuhan mo ang video na ito at sa palagay mo ay makakatulong sa iyong kapwa, huwag magatubili na i-like at i-share sa lahat ng iyong social media platforms at sabay-sabay tayong maging boses ng pag-asa. Muli, ako po si Jay. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Amen.